To.
Ay, ang ganda. Ang ganda ng tubig. Ang linaw.
Ah, may fish, oh.
Oh, nakita namin yan. Nakita namin sumusunod pala sa amin yung isda, oh.
Tatlo sila.
Yan, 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 yan. <laughs> Habol ng fish.
No, dito, oh, sa ano.
Ba hinahabol tayo ng fish?
Yun, oh, sumusunod sa atin yung isda.
Hindi na sila. Magandang food nila sa kubo.
Ang ganda, oh.
Malinaw siya.
Oo, tingnan mo yung bato, oh. Kunin mo yung bato. Malaki. Mm, tapon mo yan, malaki. Ito rin, oh, may ano, oh. Kunin mo. Yung green na yan. May bato, di ba? Ay, ang cute. Maganda ilagay sa ano, di ba?
Akin to.
Sa, uh, tawag nito? Sa aquarium.
Fish. Maganda pag nandun siya sa kwan. Tubig.
Mm.
Ah, tapos bigla ako mata. Mama, oh!
Ito rin, oh. Ito rin, oh. Ito rin, oh. Yung green na yan, oh. May bato yan. Tingin ka, tingin ka dito, dali, bilis.
Ito na sila dalawa.
Mm. Maganda yan panglagay sa aquarium.
Pero wala tayo aquarium. Ayun.
Igawa tayo. Lagay natin sa ano, sa bote.
Yun o, yun o.
Meron din dito, oh. Bato to. Bato ba to, Roan? Oo, bato yata. Pero magaan lang.
Ay, ba't ba napakan? Sinusundan ka niya.
Ito, may bato rin, Roan, oh. Maliit lang konti.
Huwag na yun.
Ay, ang isda yun, oh.
Ay, ang isda. Isda ba yan?
Hmm, may sandbar na tayo dito.
Yan, isda.
Picture lang, picture. Smile.
Ang ganda ng sandbar dito, oh.
Yan ang nagpapansin.
Oh, kasi may tubig dito sa kabila. May tubig din dito sa kabila.
Kaya ba't nagsarado? Parang nagsasarado.
Oh, tingnan mo. Ang ganda-ganda ng sandbar, oh. Nami, sandbar lang, eh. Dito lang, oh, nagpipicture. Malaki. Ang ganda ng sandbar dyan, guys. Sarap maglakad. Yan.
Mm-mm.
Parang ano. Ewan ko kung ano yan. Tingnan mo, tulong, ano, tulong. Ano to, oh. Gumagalaw siya, eh.
Gumagalaw? Saan yung gumagalaw?
Ito yung tigil.